Char! Char?
Bye-bye lang guys, this is Bryan. You are watching again my vlog. And for our today's episode, ayan. <laughs> Naglalakwatsa na naman tayo kung saan-saan dito sa Dubrovnik. Diyos ko. I told you magastos maglipat, so maghahanap pa tayo ng backpack. Pero ang first option ko ng backpack guys ay sa Tommy. At the same time, igagala ko kayo sa isa pang pwedeng shopping mall dito, yung J Y S K, since hindi ko pa siya na-share sa inyo. So ayun. But for this time, unahin muna natin ang Sub City. And if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers. Kaya maraming maraming salamat. So we're now here Sub City guys. Hindi ko na binlog yung paghihintay ko sa bus. Ha? Kasi ganun din naman yun. <laughs> Pajuri-juri, patakbo lang ako. Ayan. Okay, so we're now here Sub City mismo. Ayan siya. Ito yung main mall, only mall dito sa Dubrovnik. Ayan, tap-, tapat siya ng highway. Maliit lang to. And talagang kapag dito kayo na-assign siguro sa Dubrovnik, makakaiwas kayo sa luho kasi ito lang, ito lang mga gagalaan ninyo bukod sa mga beach. So, Sub City muna ang ating pupuntahan. Tingnan natin kung meron tayo mawi-window shopping. Window shopping, meron tayo makikita ang kaya-aya sa ating mga mata. Supposed to be pauwi na ako. Pinauwi na ako ng maaga kasi wala naman kaming orders. Pero I decided na pumunta dito sa Sub City. I took the chance na rin talaga na makapaghanap-hanap pa ako ng bag. And kanina dumugo yung ilong ko. Ay nako. Saan ko na nafe-feel sa katawan ko. Ayan. Tara muna sa C C C guys. Baka mayroon dito ang ganda ng boots. Gusto ko to. Ayan. Tingin-tingin lang muna tayo. Nakikita ko na yung mga pula sa box. Feel ko nakasiro. <laughs> Ah, ito may luggage dito. Tingin din tayo ng luggage. Kung magkano ang maleta. Sana mura, sana mura, sana mura. Magkano kaya ang luggage dito? sixty-nine euros. Oh. sixty-nine. Ako, baka ito na lang bilhin ko. Yeah. Hindi ko kay Madam Chris. Asya. Ang ganda na quality niya. Tsaka ang mura, six seventy euros. Ito na lang siguro. Sabi ko kay Madam Chris, di na ako bibili doon sa ano, to, sa P V E X. O diba sabi ko sa inyo eh. Meron talagang sulit talaga tong pag, ah, ano natin, under time natin sa trabaho. Okay na to. Ito na lang siguro bibilhin ko, seventy, forty-six, fifty-six. Siguro mga ilang euros lang dadagdag ko. Ayan.
Ma'am, do you have any more color of this?
Uh, only black.
Only black? Okay, thank you so. Do you think it will be getting sale <laughs> sooner or later? Lower price? No. It's a fixed price.
It's never on sale.
Okay. <gasps> Okay, I will try. It's so hard living Dubrovnik. It's so expensive <laughs> to live. Thank you. Okay, consider natin siya guys sa seventy euros. And then, magkano kaya itong ganito nila? Parang maganda rin to. Magkano to? Yung para siyang baunan. So, tsaka at least may brand siya. Lasochi Char. Wala siyang price. Baka naman. Okay, lipat tayo sa iba. Ay, yung mga boots guys. Magkano mga boots dito? Yung mga butchi-butchi. fifty-four euros, fifty-four. So, hindi siya naka-sale. Doon tayo sa sale, guys. Tignan niyo naman ang itsura ko. Hmm, hello. Ayan. Ito, mga ganito winter shoes is nasa forty-five euros. Ay, mga kabayan! Nag-vlog ako. Kumusta?
Ka ba?
Hello, nice to meet you, me.
Ah, nice meeting you.
Mm. Yan, me. Ano, ano balak sa winter?
Sa winter, ah, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy. Mm, okay naman.
Tuloy-tuloy pa rin. Okay naman.
Oh, ikaw, Mi, ano balak? Oh, sana all bago sapatos.
Bibili pala.
Lilipat ka na, Mi.
Uuwi ng Pilipinas. Magbabarko.
Sana all. Uwi ng Pilipinas.
Oy.
Ha?
Pwede naman.
Oo.
Oh. Lipat na.
Bahala na. Bye-bye na.
Bye! Ingat, ingat.
Na rin yung presyo. <laughs> Okay, labas na tayo guys. Tara. Ah, meron tayong H and M. Punta tayo ng H and M. Ayan. Di sila nakasale. Hmm. Dito mga kabayan, kapag summer dito, i-take nyo na yung opportunity na makabili kayo ng mga pang-winter kasi nakasale po ang mga pang-winter dito pag summer. sixty euros. Hindi ako magwi-winter jacket talaga. Siyempre, nakasya sa maleta ko. Okay tayo, Hugo Boss. Baka may murang pantalon. Ayan. Ay! Ano to? Akala ko for ito pala siya. Wala guys. Wala silang ano dito. Sale. Hindi naka-sale ang H and M natin. So, labas tayo. Sakto. Sa second floor tayo. Diretso tayo ng um, New Yorker. Ang pambansang shopping mall ng mga Pinoy <laughs> dito sa Dubrovnik. Kasi mura dito sa New Yorker, guys. Nakita ko yung ka-work ko before. <laughs> Hindi ko na pinansin. Kasi ang liit-liit lang itong Dubrovnik talaga. Talagang pag nagtagal kayo dito, kilala-kilala niyo na yung mga lokal dito. Ayan na, New Yorker! Dito tayo. Check natin kung Isa lang yun. Punta ako dito sa isa pang shop dito. Tingin ako ng backpack. Pero baka yung maleta bilhin ko na. Kasi mura na. Tsaka iilan lang yung piraso. Baka i-pull out nila bigla yun. So, punta lang ako ng isang shop dito. Tingin ako ng backpack. Kaya sa akin seventy euros. Kasi hindi ganoon kanipis yung plastic ko. Ay guys, parang gusto ko itong bilhin. Ito na lang siguro yung backpack. seventy euros. Kaso yung gusto ko luggage before nandiyan. Ito yung hindi kulay yellow. Nasa one sixty na. <laughs> Mahal. Ala, ang ganda. ten euros. Magkano kaya ito? eighty euros. Gastos maglipat. Try ko itong bilhin. Pag sumahod, tingin tayo dyan. So, for the meantime, balak kong bilhin yung maleta sa C C C.
Yeah. Thank you, ma'am. Ito pa, ibang luggage yun. Sa one fifty. So, ito. Daan muna ako ng Konzum pala, guys. Bibili muna ako ng pang-ulam ko. Kasi manok. So, so far, yun ang ating sub-city tour. Gagawa ko to ng part two para yung part two, guys, nasa J Y S K naman. Let's see. Habol ko lang yung manok dito. <laughs> Baka maubusin ako ng manok. Pinauulamin ko pag uwi. So, bigyan ko kayo ng idea yung magiging work ko next season. Char. Ayan, sana may manok pa. Ayan, ito yung Konzum, guys. Ito yung pinaka, isa sa pinakamalaking Konzum dito sa Dubrovnik. Let's see, may manok pa. Yun. Magkano isang buong manok? five euros. Oh, bili tayo. Pabili, char. <laughs> Ayan, nakabili tayo ng ating pang-ulam ngayon. So, ito yung pila. Mga Nepali siguro itong mga to. So, nakalabas na ako ng Konzum, guys. Nagpunta lang ako saglit ng New Yorker dito sa baba. Kuha na ko lang ng picture pang, pang ladies. Kasi i-update ko ang ating mga kabayan sa mga price range ng ating mga winter Kenemberlu ngayong taglamig. Ayan. Pang sa taas pang boys, sa baba pang girls. So sa ating mga babaihan dyan. Okay? Ayan po ang price range ng ating mga kasuotan pang taglamig sa New Yorker. Picture lang ko na lang guys, yung iba. Share ko sa Facebook. Ayan. Dahil nag-change of plan na naman ako. <laughs> Yung sa P V X na kukunin ko para makabili ako ng backpack dito. Yun. Yun ang ating magiging plano. Bibili ko, ipapabili ako ng forty-six euros kay Madam ko sa maleta. Tapos yung backpack dito seventy-five euros, pang matagalan na yun. So, yeah, yun na lang siguro magiging ano ko, setup ko. Para makatipid ako. Ang mahal maglipat, guys. Hindi ko na rin kayo maitutur sa J Y S K. Kasi gabi na. Ay, ito pa nga yung dalawang kabayan kanina. Bumalik na ako ng C C C. Kaso, magkano ba tong cup na to? Parang gusto ko tong cup na to, guys. Oh, kaso sira na siya. Sad.
Ayun, yun na lang yung magiging setup ko. Sa P V E X na forty-six euros na maleta, tapos yung backpack dito yung bibilhin ko. Para worth it yung dala-dala ko. Hindi kasi minsan lang naman ako magka-travel. So, siguro tama yung point naman si Madam Cres. Minsan lang naman yung traveling ko. So, yun na lang. Sa P V E X na lang yung bibilhin ko. Hindi na ako ma-stress. So, yun. Bumili po tayo ng manok dito sa Sabsi. <laughs> Paulam po ang ating binili. Pauwi na ako. Kasi di ako tatagal dito. So, again, thank you guys for watching. If you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers. And maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga aspirants na patuloy po na sumusuporta sa ating channel. So if you have any more questions or suggestions, sa gusto niyo pong gawing contents, ayan, message nyo lang. I will read your comments po. And sagutin ko kayo lahat-lahat. So yun na guys, and I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.